Ito na yung pangalawang dive namin. Hanap tayong isda ulit mga kapaders. Na ito, timbungan kagad. Lagata ka dyan. Naglipat kami ng bagong bahura dyan sa parteng unahan laang. Ayos ito mga kapaders, timbungan kagad. Hanap uling isdang mapana dyan sa parteng unahan na naman. Na ito, may maputi sa butas. Pugita mga kapaders. May mga batong maliliit na nakaharang. Inalis ko muna. Kikilitiin ko na naman para lumabas sa butas. Lumabas ka na dyan, pugita. Magpahuli ka na. Mababaw lang sinuutan niya. Hindi kasi nung kalaliman. Hirap makalabas dahil mayroon pang mga maliliit na batong nakaharang sa butas sa kanyang lalabasan mga kapaders. Ayan. Unti-unti na lumalabas kanyang galamay. Maya-maya magapang na yung palabas mga kapaders. Sige, labas na. Ay talaga nga ayaw lumabas. Lalong sumusuot sa pinakailalim ng butas mga kapaders. Hello. Tsatsaga-tsagaan ko man ito. Hanggang hindi nalabas. Hanggang di ko nakukuha, hindi ako alis dito mga kapaders. Ayan. Kusang malabas na. Kahit hindi nakilitiin. Labas na. Huli ka sa akin. Salamat Lord. Malaking pugita ito. Patatama ko sa pagitan ng dalawang mata. Ay, ito na. Masuot ka pa dyan. Gitik mga kapaders. Namuti ang kabaak na katawan. Medium na ito. Pero estimate ko dito parang big na. Malaki na ang pangapit. Kung malaki pa ang buwan, gaytong mga pugita, pagbubuhayin mga kapaders, gumagapang ito. Nangapit ito ng mga kain. Pag dilim, mga nakasuot lang, pero madaling hanapin. Pag naispatan, biglang naputi ang kanyang mga galamay. Hinaharang niya mga kapaders sa parting mata, kaya minsan nasuriaw din yan. Ay, bigyan talaga ito mga kapaders, malaki ng pangapit o ba yun? Sa pinakang puno ng galamay.
Hanap ulit tayo, baka mayroon pang kasamahan. Pakita, oy, kulambutan mga kapaders. Maisang kilohan na ito, maamo lang. Lagatak. Ayos na ito, pandaradagdag. Maganda ang unang dive namin kanina ni Kadabis Rico. Puro kulambutan mga kapaders. Awan ko lang ito kung may kasamahan ba itong kulambutan. Sana meron. Hanap ulit tayo. Sana meron kasama yung kulambutan. May nakasuot mga kapaders na malaking isda. Ito na laang muna, solid. Lagata ka dyan. Ayos ng pandaradagdag, isda mga kapaders, uwan-uwan. Solid, masarap itong pinirito. Hanap na naman tayong isdang mapana. Na ito, alatan, malaki mga kapaders. Sentido ang tama, nagdudugo. Gitik mga kapaders. Sigurado itong pang-ulam. Ganitong klaseng isda, yung buyer hindi na bumibili mga kapaders, pang-ulam na lang ito. Hanap na naman tayong isda dyan sa unahan. Na ito, solid uli mga kapaders. Lagata ka dyan. Malaki na ito mga kapaders, braso ng bata naron. Mayroon dumaan na lapu-lapu. Anong isdain kaya yun? Na ito isda ang murok at saka imperator saka butite. Ito lapu-lapu mga kapaders, dumaan kanina. Bali dalawa mga kapaders. Isang lapu-lapu, isang solid. Barongis yan mga kapaders. Hindi yan kauser. Ibang klase dyan ang kauser. Kasing kulay lang ito ng kauser. Hanap na naman tayo, naroon mga kapaders. Pugita yun, uy, nakatakas. Nabitawhan ni Kadabs Rico mga kapaders. Naroon na, sige lang, uy. Uy, butit kapantayan ng pinuntahan ng pugita, walang susuotan. Panain mo kagad. Kapag huminto, panain mo na kagad. Sige lang pa mga kapaders. Ayan, huminto, panain mo na. Yo, sige. Yun, tinamaan mga kapaders. Big na ito mga kapaders. Uy, makakatakas pa ala. Mangyayapos yan mga kapaders. Panain mo na kagad. Panain mo na ba? Tamaan ako. Sige. Ayun mga kapaders, sige lang talaga. Mailap. Sige, sige tinta, panghinain ka dyan. Yun, huminto mga kapaders. Ay talagang ayaw talagang pahuli. Naghahanap ng mahusutan itong mga kapaders. Panain mo na. Yun, tinamaan naman mga kapaders. Bugbog sarado ka sa amin ni Kadabis Rico. Huwag ka dyan mapayapos. Manlalaban iyan, malaking pugitang iyan. Malaki pa naman mga kapaders. Big na yan. Hanap ulit tayo mga kapaders. Diyan sa parteng unahan na naman. Na ito, isda, lapu-lapu. Pang-ulam mga kapaders. First class na isda mga kapaders. Kami nang maulam na ito dahil yung buyer hindi na bumibili mga kapaders. Gusto sanang bilhin, kaya lang 80 ang kilo, sabi ko wag na. Kami lang maulam. Na ito, mag-asawang taligbago at may anak pa mga kapaders.
Pag-aabayin ko at dudubulin ko ito mag-asawa. Yung ugbon maliit pa, malaki pa yan. Malayas ka pa. Nadubol mga kapaders, bali dalawa, isang panaan. Yung ugbo naroon, hindi ko pinano yung maliit. Sa sunod na henerasyon, lalaki pa yon. Ako din makakahuli. Hanap ulit tayo mga kapaders. Uy, na ito. Pugita ulit mga kapaders. Nawala man ang kulambutan, pugita ang pumalit mga kapaders. Kwarta rin ito. Pwede itong pagtyaga-tyagaan mga kapaders, kaya lang kahit medyo mahirap mahuli. Ayun. Ay, nagtinta pa mga kapaders, binaguhan pa ako. Kikilitin ko uli. Labas na dyan. Magpahuli ka na. Ito na mga kapaders. Malabas na. Sigurado na ito. Medium lang ito kalaki. Pinana ko ng aking automatic mga kapaders yung may sima. Alo! Masuot ka pa dyan. Bali dalawang pana nakatagka sa pugita. Isang salbatana, isang automatic mga kapaders. Na ito, yung aking salbatana. Yapos-yapos mga kapaders. Nakatagka din sa parting katawan niya ng pugita. Hindi makakatakas barabasta. Yung disima kong pana, siya nakatagka sa parting ulo, sa pagitan ng dalawang mata. Aagawin ko sa kanyang salbatana. Yan ay panggigiti ko. Hanap ulit tayo mga kapaders. Naroon may pugita. Ayun, nauto ka ng stainless ng pana ko. Ayun, nakasuot, kulay puti. Nakasuot mga kapaders. Si Kadebs Rico ang mapana yan. Uy, may isa pa mga kapaders. Mag-asawang pugita na ito yung isa oh. Ayan mga kapaders yung isa. Gagalawin ko ng pana. Yun, pugita yung mga kapaders. Nag-anyong bato, ayun kaasawa. Nakasuot pa sa butas. Na ito yung isa. Uy, gumagapang na mga kapaders. Masuot ka pa dyan. Aandaman ko mga kapaders, hilahin ko bigla. Yun, bumitaw ka dyan. Na ito na mga kapaders. Malaking pugita uli. At yung kaasawa, ayun, hindi pa lumalabas sa butas. Inaantay ko mga kapaders, ayun na, malabas na rin yung kaasawa. Kwartan linaw ito, salamat Lord. Magandang biyahe ito ngayong gabi para sa amin. Pugita nagpakita ngayon. Walang kulambutan, pugita. Ayun mga kapaders, lumalabas na. Mas malaki yun, yung nakikadabis Rico papanain. Siguro yun ang lalaki at malaki. Itong napana ko babae, medyo maliit mga kapaders. Ayan, gumagapang na. Yun, tinamaan din mga kapaders. Dakutin mo na, baka sumuot pa sa butas. Bali dalawa, mag-asawang pugita mga kapaders, nakita ko. Butit malapit si Kadabis Rico. Tinig-isa namin panain. At para hindi ako mahirapan mga kapaders, ayan. Kwartan linaw ito. At kagandahan mga kapaders, si Kadabis Rico nakapana pa ng dalawang kulambutan sa pugita. Iba talaga pag tigdalawa ang jowa namin. Binas-binas mga kapaders.
Sa unang dive, puro kulambutan na pa namin. Ngayon, puro pugita. Pero ayos na ito kahit walang kulambutan. Dito lang, kwartang linaw na. Dito sa amin, ang bintahan ng pugita, ang kilo, pag big na, 180, pag medium, 150, pag small, 140. Ang kulambutan mababa ang presyo, kuha sa amin ng buyer. Ang big, 100 ang kilo mga kapaders. Ang medium, 80, ang small, 70. Kaya sa mga huli namin, sa gusto bumili, PM lang po kayo sa aking Facebook page sa Father and Son Vlog. Doon tayo po mag-comment sa gustong bumili. Hanap ulit tayo. Isda, pakita. Baka mayroon pa. Na ito pa mga kapaders, pugita na naman. Magandang bahura ito mga kapaders. Siguro ito tulugan ng mga pugita o kaya bahayan. Ayan, sinusungkit ko ulit mga kapaders. Lumabas ka na dyan. Labas na. Malalim ang sinuutan mga kapaders. Delikado hindi ito malabas. Ayaw magpahuli ito mga kapaders. Di bale, hayaan ko na ito. Maghanap tayo ng panibagong mahuhuling pugita. Baka meron ng kasamahan. Hanap man lang tayo ng ibang mga pana. Dito may nakasuot. Lapu-lapu. Kausir ulit mga kapaders. Pang-ulam na naman ito namin. Tuwa ang aking kasamahan. Masarap ang ulam namin mga kapaders. Mga first class na isda, mga lapu-lapu. Sweet and sour ang masarap na luto nito. Hanap ulit tayo. Baka mayroon pang isda. Oy, kulambutan to mga kapaders. Hindi to isda. Nakachamba man, pangalawang pana. Gitik pati mga kapaders. Namuti ang kabaak. Ang kabaak naman ay kulay itim. Yan ang gitik na kulambutan. Hindi pa nakatinta. Buong buo ang tinta ito mga kapaders. Walang kabawas-bawas. Sigurado, kalahating ipit. Kapag ito nagdalawang kilo, ang kilo ay 100 mga kapaders. Hanap na naman tayo. Naroon sa butas. Mag-asawang talikbago, magkatalikuran. Nadubol kaya ito? Uy, nadubol mga kapaders. Ayos na ito. Pandaradagdag. Pandaya peso ito pag naibenta. Kasama ng pambigas, panggatas. Natsimpuhan namin itong bahura. Pugita ang karamihan mga kapaders aming nahuli. Naroon malaking isda, alatan, na kulay dilaw. Iba talaga pag dalawa ang ginujowa mga kapaders. Binas-binas. Sumasalubong ang biyaya para sa atin. Pambinta na ito, malaking alatan. Yung isang klase ito mga kapaders. Ito yung masarap lalong sinabawan, lalo pag mataba. Iuulam ko ito bukas. Hanap ulit tayo dyan sa parteng unahan. Na ito, igat, kung tawag sa Bisaya, dito sa amin sa Quezon ay balangitan. Lagata ka dyan. Kung sa Bicol ay bagubanot. Ay, nakabunot mga kapaders, sayang. Hindi ko nakita yun sa yung balangitan, nakabunot. Maya-maya pa naglinaw. Sisilipin ko ulit ang butas na ito.
Sigurado ka na, di ka dyan makakabunot. Nakikipaghilahan, ayun, hilabas ka dyan. Hindi mo kaya ang lakas ko. Mahuhuli kita dyan. Ulo ang tama, mga kapaders. At kung ito yung nagitik, sigurado hindi ito makakagalaw. Na, ito na. Sigurado ka, gataan ka bukas o kaya daing. Sakto pati, mga kapaders, mainit ang panahon. Masarap itong dinaing. Pagkaday, saka pipirituhin, saka mayroong isang kwatro kantos, ay sarap nito, mga kapaders. Pero masarap dito, ginataan, may kasamang salay saka luya para mabango. Hanggang dito muna aking video sa pamamana. Maahon na muna kami at mauwi na rin, mga kapaders. Oras nga pala ngayon, ala 1 na, mga kapaders, ng madaling araw. Sikat na rin ang buwan, medyo mailap na ang isda, mauwi na. Abang-abang na pag-uwi namin mamaya. Na ito nga pala, mga kapaders, aming huli. Dalawang kulambutan man. Tigdalawa kami ni Kadawis Rico. Ang karamihan ay pugita, mga kapaders. Malaking kulambutan ang huli ni Kadawis Rico. Ito ang sa akin man. Karamihan ay pugita, mga kapaders. Hindi ko lang alam kung ilang piraso yung pugita ang huli namin. Bukas lang yung maalaman. Abang-abang lang pag-uwi. Na ito na, mga kapaders. Oras nga pala ngayon, mag-aalas 2 na ng madaling araw. Nauwi pa lang kami. Isda namin, ilang piraso, pero sulit man, mga kapaders. Ayan, mga sibungin. Saka taligbago, timbungan, alatan. Yung mga liglig na yan, pang-ulam yan saka alatan. Pakita ko sa inyo ang kulambutan. Na ito, mga kapaders. Dito kami bumawi ng kasamahan ko. Isang puno sa isang styrofoam, mga kapaders. Karamihan ay kulambutan saka pugita. Yung pugita namin, walong piraso. Ang kulambutan ay kulang-kulang 20 piraso, mga kapaders. Kwartang linaw na ito bukas. Abang-abang lang pagtimbang. Good morning sa inyong lahat, mga kapaders. Na ito na ating huling kulambutan kagabi. Pugita, kulambutan ang karamihan naming nahuli.
Talagang
Arabo.
Pag-una ba yata, tig lima piraso kami dala upong. Hindi na siya kuha ng pangulam.
Size.
8 po.
9, 8.
9, 8.
Siya ito. Bay na.
Ilan na yan? 8 media? 8-4.
8-4 lang.
Pangalawang sabit, 8-4.
Ito, big pa ito.
8 kilo.
8. 8.
8.
Tingnan natin ito kung pa ito.
Big yan.
Dos tres.
Kalahati yan.
Ilan?
Dos tres.
Dos tres.
Pag di nagkabangayan, Beef steak ang luto yan.
Dos tres, ano?
Pulutan.
Tanggal na. Tanggal sa
May medium pa ito.
Wala man sinabing small.
Sa sisingay, ani,
ano na tayong
Kaya nga ni may
Nangingialam kaya, Nangingialam.
kaya?
Ano na yan?
Masyado ka ay, manala.
Nangingialam kaya?
Gramos, small.
Nangingialam.
Ito na pala ang kabintahan namin lahat-lahat, mga kapaders. Sa kulambutan, 3,937. Ang sa isda, 975. Ito ang kita namin lahat-lahat. 4,912 ang gastos, 484. Ito ang natira, 4,428. Pinaglima, mga kapaders. Apat na tao, pang isang bangka, ito ang partihan bawat isa, 885. Ayos na ito, may pambigas na kami. Salamat ulit, Lord, na marami sa biyaya kagabi. Sana sa ulit na laot namin, makajackpot kami uli. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless. Ingat po tayong lahat.